Kahit anong gawin mong pagtakbo, hindi mo ako matatakasan. Alam mo namang mas mabilis ako tumakbo sa'yo, di ba?
Alam ko. Kasi mas matanda ako. Akala mo ba hindi ko nararamdaman yon? Araw-araw nararamdaman ko ang paghina ko. At alam kong alam mo yon. Minsan nga iniisip ko, kailangan mo pa kaya ako? Mahal mo pa kaya ako?
Mahal kita. Kailangan din kita. Ang saya-saya nga natin, di ba? Ikaw lang tong laging nangaaway eh. Ikaw lang tong laging tinutulak ako palayo.
Jonathan, mahal na mahal. Kung pwede ko lang, kung kaya ko lang, ibigay sa'yo ang lahat, gagawin ko.
Ibinigay mo na sa akin lahat. Kaya kahit ano pang hingin mo, ibibigay ko sa'yo, ha? Kung ayaw mong magkaroon ako ng anak, sige, hindi na ako maghahanap pa, ha?
Iintindihin ko. Iintindihin ko. Mahal na mahal kita. Pipilitin kong intindihin. Kailangan kong maintindihan.
Tandaan mo to. Walang magbabago sa atin, ha? Kahit ano mangyari, tatanda lang tayo ng tatanda. At magugulat na lang sila hanggang sa huli tayo pa rin ang magkasama, ha? I love you, my queen.
I love you, my prince.